Okay, ito na po yung thirty-five sacks mga boss. Kapile na. Ito na. Itong pag-uwi namin, isa nanganak pa rin si Ivana. Isa lang, tsaka baby boy. Yan, hindi din na. Talagang malakas. Healthy mga boss. Hello, magandang morning mga boss. Daan nga pala kami dito ngayon sa Overflow. Dito sa Catigbian. Punta kami sa ano mga boss. Pinatulindoy, parang ka ng uling. Lakas kasi ng ulan kaya bahang-baha. Nag-overflow talaga. Sama ko nga pala si Botchok. Dylan, hi Dylan. Say hi. <laughs> May hapon pa kasi yung klase niya kaya sinama ko na. Na this afternoon pa yung ating order mga boss. Kuha tayo ng mga thirty plus sacks na uling. Ilang araw na pong umulan sa Bohol. Carabao. Sana hindi basa yung uling mga boss. Sana naisilong ng ating uh, contact doon para quality yung uling natin. Yan, dito tayo mga boss. Uh, naisakay na namin bago uh, tinabunan na namin ng trapal bago pa umulan. Na meron tayong dala na ano po, thirty-five pieces na sako. Na time check, alas diyes pasado, kailangan namin makauwi ng uh, before lunch nila sa Buskakin, doon pa sa bahay. Hindi pa ako nakapagbili uh, ng pangulam nila. Okay, Botchok. Naghanap, naghanap ng baki, frog mga boss. Ito na, dili man labay-labay na. Dilan, dilan. Dili man labay kay makaigo kag kuan dia di mao. Okay? Itatali muna namin para safety yung ating biyahe mga boss. Yan. Mga hugas muna bago umuwi. Overflow.
Ha? Maligo ka?
Oo.
Hmm, karon hotdog kag kaog alimatok. Sakay na. Dito bi. Okay, ito na po yung thirty-five sacks mga boss. Kapile na. Ito na. Itong pag-uwi namin, isa nanganak pa rin si Ivana. Isa lang, tsaka baby boy. Yan, hindi din na. Talagang malakas. Healthy mga boss. And uh, this afternoon, magtahi na ho. Meron pang nakatay kanina. So, ngayong hapon, ikot na tayo mga boss. Sigla-sigla ng kambing, napakaingay. And then, uh, since meron tayong order ng maaga bukas, kailangan ma-pick up daw ng five thirty A M. So, ayan. Si Yunads na gano'n ho. Start ng magkatay. And then, uh, by nine A M to ten P M, ay, by nine P M to ten P M, mamaya mag-ano na ho. Magtatahi na tayo dyan. Ha? Oh, God, unungan, wag na ako. Sa hirap at ginhawa, sasamahan ko kayo mga boss. Samahan ko yung mga kasama ko sa hanap buhay mga boss. Kung sila ay pagod, ako'y pagod din. Kung sila ay kulang sa tulog, mas lalo din tayong kulang sa tulog. Kung sila ay stress, mas stress din tayo. Kung sila ay uh, medyo may kakapalan na yung eye bag, lalo na rin sa atin mga boss. Ganyan yung band of brothers. Kasi kailangan namin gumising ng alas dos mamaya. Dahil yung nag-order is uh, siguro may island hopping. Yan, dito na si Chris. Wala nga kaming uh, oh, anak. Wala nga pala kaming sabaw. Uh, yung lansaw namin ilang days na po dahil uh, may problema sa supplier natin. Si Chris, usok na usok dong. Tinda ka ron?
Tinda ko.
Pero merong balbacoa at saka native chicken. Hmm. Yung lansaw, bukas, bukas na. Oh, na kasi iniipon pa namin yung mga ano po, taba ng baka, saka sebo. Kulang pa para maging uh, isang malaking kaldero. So bukas baka madagdagan ni Chris para makapagtinda tayo ng sabaw. Okay, napakahirap patamaan ngayon yung <laughs> litson mga boss dahil super mahangin yan. Kita niyo ang usok, pasayaw-sayaw.
So meron nga pala tayong isang uh, subscriber dyan. Si Bossing uh, Rodolfo. Rodolfo. <laughs> Shout out, boss. Uh, sabi niya dito daw si Ka-Farmer. Siyempre kilala ko yon dahil uh, uh, Litson vlogger din yun mga boss. Da, sa kasagsagan ng pandem pandemic is pinapanood ko din po si Ka-Farmer. And uh, meron din po akong mga idea na natutunan galing sa kanya. Kasi hindi po ako ano boss, uh, open-minded po tayo para sa lahat ng bagay. Hindi tayo pwedeng magmarunong. And uh, meron pa akong natutunan dyan kay Ka-Farmer. Shout out Ka-Farmer. Hindi man tayo kilala niyan, pero once na dumaan dito yan sa bahay Litsonan, isa welcome na welcome po yan. Si Ka-Farmer po. From Pampanga. Tama ba? Pampanga daw, no? Si Ka-Farmer. Dito ngayon sa Bohol, and uh, hopefully mag-i-enjoy sila dito. Mag-i-enjoy sa mahal ng bilihin. <laughs> Lalo na sa presyo ng isda dito sa amin. Talagang yayay. Napalibutan ng tubig pero mahal yung isda. So, Ka-Farmer, saka yung kanyang mga kasama dyan, yung pamilya, yung kanyang crew, uh, enjoy po sa visiting ng Bohol. Hindi nyo man ako kilala pero once na dumaan kayo dito is welcome na welcome kayo sa aming maliit na bahay litsunan. Okay, few minutes, pupula na yan na makatulong tayo doon kay Yunans pag ano po. Samahan, patabang ba kadiya? Ha? <laughs> Oh. And uh, Boss Kaki andun sa loob. May ginawa. Yung dalawa nating kasamahan may nilakad. So, isa lang naman yung inikot natin uh, this afternoon mga boss. And bukas meron tayong mga four to five heads. Araw na Biyernes po bukas. Tika makita ko to? Madali mo?
Daghang litson og Sabado kay
Sabado? Ba, taan na pa to. Pila na kwanto. Nakabook. Yan. Hmm? Oh. Subayo na ko to. Ah, magsikamulo pa po ng pang po. Order. Hmm. Oh, mana. Oh, nala. Buhol, buloy. Hindi pa naahon yung ating lechon mga boss. Few minutes. Pwede na. Pakahangin. Ka lagas yung mga dahon. Hanging amihan pa rin mga boss. Tsaka ngayong araw lang po hindi umulan sa hapon.
So gabi na mga boss, na ilalabas na namin yung baboy para matuhog at matahi na. Ay. Dahil super early bukas. Uh, sobrang mahangin pa rin yung panahon. Yan. Ah. Uh, kailangan namin ng ano, magpatong ng mga ano, boxes doon sa gilid madaling uh, ano po, madaling araw, yung pagsalang para mapadali ating mapatamaan mga boss, dahil uh, nasa thirty plus kilos yung ating ikutin po. So sana lang maagang <laughs> ano po, maagang mangangatok si Yunads bukas para hindi tayo malate sa pick up. So hanggang dito na lamang po sa araw nito at isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!